Dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Pepito, maraming imprastraktura sa lalawigan ang nasira, kabilang na dito ang pagka-washout ng kalsada paakyat ng Singalat-Bravo Bridge na nagkokonekta sa bayan ng General Natividad at lungsod ng Palayan na hindi madaanan simula November eighteen, two thousand twenty-four. Kung kaya't sa mandato ni Governor Aurelio Oyie Matias Umali, pinaayos ng pamahalaang panlalawigan ang nasabing bridge approach nitong Sabado at nabuksan sa mga motorista nitong Linggo, ayon kay Engineer Marlon Hernandez, hepe ng Provincial Engineering Office.
Nagbigay ng order si Governor na isaayos yung lansangan ng approach ng bridge. And uh, kaagad-agad po, eh, nagpadala tayo ng uh, mga equipment doon para maayos yung uh, ating uh, approach, including po yung uh, kalsada pa, papunta po ng Singalat. Uh, winiden po natin and then uh, nire-slope yung mga gilid ng uh, approach.
Ang pagkasira ng bridge approach dulot ng malakas na ulan at pagbaha na dala ni Super Typhoon Pepito ay nagdulot ng pansamantalang abala, kabilang ang pagkaantala sa transportasyon ng mga produkto at serbisyo. Kaya't ang mabilis na aksyon ng Kapitolyo ay nagbigay daan upang maibalik ang ligtas at maginhawang paglalakbay ng mga motorista na dumadaan dito. Kabilang sa mga nakasubok ng dumaan dito sina Christian at Lemar.
Ay, sobrang laking tulong po kasi po eh pagka nagdi-deliver po kami, eh, umiikot pa sa may kami Bongabon po, tapos dito sa may ano, sobrang layo po na ikutan, eh dito po malapit lang. Yung hanap buhay po kasi namin eh hindi pirmi, hindi po pirmi na ano eh.
Pero bawat umaga kasi yan ang hinahanap niyo ba?
Opo.
Hindi ka pag nag-, hindi ka nakapag-deliver, nagrereklamo ba yung mga customer mo?
Ay sobra po. Pati po kami nagreklamo kasi dito lang po kami kumukuha ng yung pangkain po namin sa araw-araw. Dito po kasi malapit. Uh, bukod sa nakakatipid sa gasolina, ito po malaking tulong po sa amin yung tulay na yan kasi po hindi na po kami iikot. Sa yung pagod po hindi na po lalayo. Ay Gob, maraming salamat po sa pagkakagawa ng tulay dahil po dito eh, hindi na po kami iikot sa malayo para po mag-deliver na aming hanap buhay.
Malaking tulong, ma'am, ito dahil kung saka-saka, kung wala po itong daan po na ito, ah, malayo po yung iniikutan nating bayan para na sa ganun mapunta po dito sa ba- bayan po ng Natividad. Ah, pwede pong dumaan Rizal po at saka ah, Cabanatuan po ang dinadaanan ko pag sira po itong taloy po na ito. Marami pong salamat, ah, Governor ah, Oyie Umali, dahil ah, nasolusyonan po ng Hindi man po konkreto pero nasolusyonan po yung daan po natin dito so po sa bayan ng Natividad na nagdudugtong po sa bayan po ng Palayan. Malaking tulong po ito uh, para sa mga katulad ko po ma, na mga tumatrab at dumadaan po dito sa uh, tulay po ng Natividad. Uh, maraming salamat po. Uh, sana po makongkreto na po itong daan po na ito. At the same time, uh, malaking tulong po itong daan po na ito para sa atin.
Sagot naman ni Engineer Hernandez sa kahilingang maipakongkreto ang kalsada paakyat ng tulay.
Meron na pong mga propose kasi dyan eh. Ah, hindi po kasi pwedeng konkretohin kasi nga po, na-overtop yung kalsada when comes na uh, bumabaha. So, ang uh, magiging remedial measure po dyan, dugtungan yung tulay. Dugtungan up to the, doon na po siguro sa mismong dike ng uh, uh, Singalat. Kasi umaabot din po kasi yung tubig hanggang doon. Kaya every time na lumalaki tubig, nakakat yung approach. And I think, yung D P W H po, meron ng uh, kwan dyan, uh, proposal for that uh, bridge.
Samantala, sa partial damage report ng Provincial Engineering Office, umaabot sa forty-six million ang halaga ng mga nasirang infrastruktura sa lalawigan dahil kay Super Typhoon Pepito. Mula dito sa Atati Dam, Mylene Ponciano nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.